Hey everyone! Today, ituturo ko sa inyo kung paano mag-participate sa GAP or Guild Advancement Program. Basic lang to. So anong kailangan mo? MetaMask Wallet, Matic, at yung YGG Guild Badge para ma-access yung website ng Guild Advancement Program. First, punta ka sa v1.yieldguild.io kasi ang goal natin dito, ma-mint yung YGG badge. Connect mo lang yung wallet. Make sure meron kang at least 0.01 to pay for the gas fee. So ito, mint badge na. Click mo lang yan and confirm mo sa iyong MetaMask wallet. Ayan na. So may guild badge na tayo. Pagkatapos, punta tayo sa website ng yieldguild.io. And then, sa GAP Quest. So kailangan mo ilagay dito yung email address. So try natin ilagay yung color. Ayan. Ang ginagawa natin ngayon ay verifying the email address. Ayan. Okay, next ay connect mo lang yung Discord mo and yung wallet connected naman na. Skip for now. You can write your name. Yep. Create account. And voila! Meron ka ng account sa Guild Advancement Program. Ano ba ang next gagawin? Hanapin mo na lang yung quest na gusto mong i-complete. And if you have more questions, just feel free to ask in the comments. I'll be happy to answer it, guys. Maraming salamat.